Ganda mo rin. Sino nag-makeup sa'yo? Ganda ni rheina, ano? Ganda, ano?
Ayun, good morning, good afternoon, and good evening po sa inyo lahat, ano? At saan man po kayo naroon sa oras na ito, ay sana'y nasa na maayos po kayong kalagayan. Andito muli ang inyong lingkod, Batang Elyu, at para magbigay na naman ng isang reaksyon tungkol po sa napakagandang si Rheina, ano? At bago po yan, ay muli kong pinapaalala, lagi natin susuportahan ang Ama na Kalingap. Walang iba kundi si Kuya Val Santos Matubang, si Ate Edna Vlogs, at syempre si Kalingaprab, ano? Ayan.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all
So yan guys, panoorin muna natin bago natin bigyan ng kaunting reaction. Let's go!
Rheina, ganda mo ah. Ha? Ah, si Ate Roda? Nagbablog? Ay, grabe sa rheina. Oh. Makibata talaga sa rheina. Grabe ang suit mo, rheina. Sexy ang suit mo ah. Rheina, ganda mo ah. Ha? Ah, si Ate Roda? Nagbablog? Galing na ano? Galing na. Oh, kunin mo daw, kunin mo daw. Huwag. Bawal yan. Ganda mo rin. Sino nag-makeup sa'yo? Ganda ni rheina, ano? Ganda, ano? Ayan po, hihintay na lang po ng iba. And may start na po tayo.
Ayun, grabe talaga, ano? Napakaganda talaga ni rheina, ano? Ang ganda ng pagkakaayos sa kanya. Kung sino naman, ALM siguro, ALM, no? ALM Studios yung, ano, yung nag-ayos sa kanya. Bagay na bagay po sa kanya at litaw na litaw ang kanyang kagandahan. Hindi tuloy napigilan ni Kalingaprab na talagang humanga sa kanya ng paulit-ulit. At ang napakaganda dito, talagang hindi mo na mapapansin na may sakit itong si rheina, ano? Talagang magaling na magaling na. Congratulations sa'yo, rheina. May papayo ko lang sa'yo. Pagpatuloy mo lang yung pagiging masunurin mo kay Ate Roda at sa lahat, buong Team Kalingap. At lalo mo pagbubutihin ang iyong pag-aaral. Alam ko naman na pinagbubuti mo yan dahil napapanood at susubaybayan ka namin. And yun, para magtuloy-tuloy na. Walang ibang matutuwa niyan kundi kaming lahat. Na lahat-lahat ng mga sumusuporta sa'yo. So yun mga kalingap, ano? Dito muna natin tatapusin muli at sana'y suportahan niyo palagi ang inyong lingkod, Batang Elyu.
Kita-kita po tayo sa sunod. Bye!